Nagagalit po siya.
Nakita ko rin ng idarang, idikit niya ang muka ni Ate Elvie sa kalan ng may apoy.
Yes po.
Nang mga sumunod na araw ay nakikita ko madalas saktan ni Ate Franz si Elvie, sinusuntok sa balikat, sa likod, sa tiyan, lalo na pag may nakaaway siyang customer. Si Ate Elvie ang pinagbubuntungan niya ng galit.
Yes po.
Ginamitan ka ba ng martilyo para ipukpok sa ulo mo ni Aling Franz, ni Madam Franz?
Yung pong sa ari ko lang po, pinukpok niya po ng martilyo.
Yung alin po?
Yung ari ko lang po, yung ari.
Ah, yung ari mo ang pinukpok na martilyo, hindi sa ulo.
Hindi po.
Sa iyong sinumpang salaysay, ito ang pahayag mo ha, iihi po ako sa CR nang makita ko si Ate Elvie sa gilid ng CR namin na naghuhugas ng bibig, pati ng ari niya.
Yun na po yun.
Tinanong ko ano ang nangyari, sagot niya pinakain daw siya ng sili ni Ate Franz at nilagyan ng ari niya kasi raw malandi siya. Kilala mo si Mrs. Franz, tsaka si yung mag-asawa.
Yes po. Yes po.
Pero sabi kanina ni Franz na hindi ka ron niya kilala. Ni anino mo raw ay hindi niya nakikita.
Sinungaling po siya eh.
Paano mo nakilala mag-asawa?
Ano po yun, yung <clears throat> inirefer po ako nung kakilala ko din po na katrabaho dati. Kaso po hindi ko na siya matandaan, gawa po sa tagal na rin po ng panahon na mag ano nga po daw ako, magtrabaho ang assistant po ng taga-assist po ng mga customer sa tindahan po ni Ate Franz kasi po nangangailangan daw po sila ng mag-a-assist po ng mga customer.
Paano mo nasasabi na sinungaling ito si Franz at araw-araw ka ba niya nakikita?
Hindi po, gawa po ng ano, nung sa 2 weeks ko na po yun, eh, nag-focus na lang po ako nun sa pag-aaral, hindi na po ako nagagala, hindi na rin po ako nagpapakita sa kanya.
Hindi, yung 2 weeks na nagtrabaho ka sa kanila, nakikita ka araw-araw.
Yes po, stay in po ako doon.
Stay in ka.
Yes po.
Sinisweldohan ka.
Hindi po ako nakasweldo doon.
Nung sa loob ng 2 linggo, hindi ka binayaran.
Yes po.
Pero usapan niyo 150 a day.
Yes po.
Alright. Ano naging trabaho mo?
Nung una po, naging trabaho ko doon ay mag-a-assist lang daw po ng customer. Then kalaunan po, naging all-around boy na po ako doon. Nagbubuhat po ng karne, tapos nagbubuhat ng mga gulay, nag-aayos ng gulay, nag-a-assist ng customer po.
Okay, nung namasukan ka, nandun na si Manang Elvie.
Opo, nandun na po, Senator.
Ganun, ganyan na itsura niya. Nung pumasok ka.
Oh, bulag, ano na po, Your Honor, yung kabila niya pong mata ay bulag na, tapos madungis po si Ate Elvie.
Bulag na. Madungis.
Opo, may mga sugat po sa katawan at saka sa liig.
Nung nakarang pagdinig, sinabi ni Mrs. Ruiz na kaya nabulag si Elvie ay dahil sa pananakit ng kanyang mga kasamahan sa trabaho. Totoo ba ito?
Hindi po, kasi po siya naman po nananakit kay Ate Elvie palagi.
Baka isa ka ba sa tinutukoy ni Mrs. Ruiz na di umano'y nanakit?
Yun, hindi ko po nasaktan si Ate Elvie.
Meron ka bang alam sa mga kasama mo sa trabaho na nananakit kay Manang Elvie?
Wala po akong nakita, Your Honor, si Ate Franz lang po na ano ko.
Yung asawa, ito si Pablo, nanakit ba?
Hindi ko rin po nakita.
Hindi mo nakita. Alright.
Opo.
Okay, sa iyong sinumpaang salaysay, ito ang pahayag mo ha. Iihi po ako sa CR nang makita ko si Ate Elvie sa gilid ng CR namin na naghuhugas ng bibig, pati ng ari niya.
Yun na po yun.
Tinanong ko ano ang nangyari, sagot niya pinakain daw siya ng sili ni Ate Franz at nilagyan ng ari niya kasi raw malandi siya.
Yun po.
Yan ang sinabi ni Aling Elvie.
Opo, totoo po.
Na mga sumunod na araw ay nakikita ko madalas saktan ni Ate Franz si Elvie, sinusuntok sa balikat, sa likod, sa tiyan, lalo na pag may nakaaway siyang customer. Si Ate Elvie ang pinagbubuntungan niya ng galit.
Yes po, nagagalit po siya.
Nakita ko rin ng idarang, idikit niya ang muka ni Ate Elvie sa kalan ng may apoy.
Yes po.
Inuntog po ang ulo ni Ate Elvie sa freezer.
Opo.
Bawal po awatin kasi sa amin naman magagalit. Kailan mo una nasaksihan ang sinasabi mong pananakit, panununtok at pag-untog kay Elvie?
Yun na po yung makaraan na po ang isang linggo ko po dun na
Ha? Sa loob ng 2 linggong pagtatrabaho sa tahanan o sa tindahan ni Nilo Franz, ilang beses mo nasaksihan na minamaltrato si Aling Elvie?
Meron pong ano po, may nasa 3 beses po siyang sinaktan.
3 beses. So kung sa 2 linggo, 14 days ka nagtatrabaho, 3 beses mo nakita na minamaltrato si Ate Elvie.
Yes po. Yes po.
Meron bang pagkakataon inutusan ka ni Franz na saktan si Manang Elvie?
Wala po.
May pagkakataon ba kayo na nag-usap ni Aling Elvie na nagsabi siya na gusto niya nang umalis?
Hindi po, wala po.
Ano sa tingin mo trato ng amo niya lalaki kay Aling Elvie?
Ano po, na ano, hindi naman po nananakit si kuya kay Ate Elvie po. Natatrato naman po ni kuya ng medyo okay po si Ate Elvie.
Okay. Nung nakita mo si Aling Elvie sa tindahan o sa bahay nung mag-asawa, hindi mo tinanong bakit siya nabulag?
Hindi po.
Bakit?
Kasi po, eh, sabi, eh, matagal na daw po si Ate Elvie dun. Kumbaga po ang inisip ko na lang po kaya po nabulag si Ate Elvie, eh, baka po baga gawa na po nung may nakaaway o kaya po ng katarata sa mata.
Nananakit. Nakita mo ba na bukod sa anong mga nakita mo, paano pananakit ang ginawa ni Franz kay Aling Elvie?
Yun po
Gumamit ba siya ng mga instrumento?
Wala po. Yun na po susuntukin si Ate Elvie.
Na, suntok, kamao.
Opo. Suntukin po tapos tatadyakan niya rin.
Tapos tatadyakan niya sa tiyan, dibdib, tapos inuntog niya sa freezer.
Opo.
Wala ba siyang ginamit na sharp instrument o yung mga bakal katulad ng martilyo?
Wala po akong nakita, Your Honor.
Kasi meron nagtestigo, hindi ko alam kung nakalimutan kung sino sa kanila nagtestigo, na minamartilyo, na gumagamit pa itong si Franz sa martilyo para pukpukin sa ulo.
Wala po akong nakita. Wala po akong nakita, Your Honor.
Aling Elvie, sino ang nagmartilyo sa iyo? Ginamitan ka ba ng martilyo para ipukpok sa ulo mo ni Aling Franz, ni Madam Franz?
Yung pong sa ari ko lang po, pinukpok niya po ng martilyo.
Yung alin po?
Yung ari ko lang po, yung ari.
Ah, yung ari mo ang pinukpok na martilyo, hindi sa ulo.
Hindi po.